Guys, nandito na naman po tayo sa pinagbagong laro at ito po ang troll. Di ko alam kung anong laro to, parkour. At tara guys, umpisa na natin. Let's go! Guys, pag ako, hindi ako masyado marunong mag-parkour kaya turuan nyo na lang ako. Comment, wag pala kayo mag-comment. Hindi pa pala pwede. Sorry, sorry. Basta sub kayo, supportahan nyo ako ha. Pag hindi nyo na po ako sinubscribe, kawawa naman po ako. Mamimigay po ako ng Candy Blossom. Yan po guys. Ay, nako, malapit na, malapit na. Sana wala mag-troll. Ang kupal. Wop. Nice. Ano to? Yon. Dito medyo mahirap yata dito. O, paano to? Oh, shit. Oh, shit. Yun. Marunong. Marunong tayo guys. Nakasamba tayo. La, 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 la. Yan. Dito, dito. Sana walang ano dito guys ha. Kasi troll. Baka daw may mang troll. O, uy! Shit! Shit! Tanginek! Nalaglag! Walang iya. Ay, sorry, sorry po, sorry. Sorry po, sorry, sorry. Nalaglag po ako, sir. Nalaglag, nalaglag. Nakakakupal po din itong larong to. Ako po. Di, nakachamba lang tayo, guys. Dapat din umingat tayo dahan-dahan. 1, 2, 3, 4, 5. Yan. Dito, guys. Masyadong mahirap dito, guys. Oh, shit! Oh my God. That's... Yan! Nakalagpas tayo. Okay, mag-ingat tayo, Bird. Mag-ingat tayo, mag-ingat. Kailangan natin magdahan-dahan ulit doon. Masyadong delikado. Dito, kailangan mo dahan-dahan. Ayan na. Dahan-dahan. Yun! Ito na guys. Nandito na ulit tayo sa pinaglaglagan natin. Sana guys, ano guys, like nyo po at subscribe po. At ano po, para lumakas tayo dito. Yan na, nandito na tayo. Wait lang guys, ano to? Sana guys, walang, uy, uy. Guys, wait lang guys ha, kasi baka may tatalon. Ako nang tatalon guys. Nice! Maraming salamat. Ayan guys. Hintayin natin to guys. Di ka namin tinurol. Try ko. <laughs> Ay, gago. Ay, sorry guys. Wag mo yung try. Masama yan. Dito guys. Yan guys. Parkour gods. Joke lang, hindi naman talaga ako marunong.
Guys, 1, 2, 3, 4, 5, 0. Paano to? Ay! Ay! Nako! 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 Nalaglag na naman. Sayang, Perd. Sayang, Perd. Sayang. Ayoko dyan. Gusto ko dito. Shortcut. Oh. Ayun, oh. Shortcut. Sayang, Perd. Sayang. Rob. Sayang. Ang hirap doon, Perd. Paano kaya yun? Ala. Pero kaya ko pa naman. Ano? Training na training ako dyan. Training ako dyan. O yan. Buti na siya. Chamba na yan, Perd eh. Chamba na yan, Perd eh. Hindi pa. Perd, ba't ang hirap ng Perd? Pahirap pa ng pahirap to. Supportahan nyo po si Monmon Pogi. <laughs> Supportahan nyo yan. Yan, guys. Ito, guys. Okay. Okay, dandan. Nice. Nandito ulit tayo. Basic lang, no, guys. Huwag mong i-troll. Hey, padaan. Wait lang.
Lahat ng police station, barangay, pumunta talaga.
Oh. Padaan. Padaan. Po. Oy, ay, bakit yan? Padaan po.
Pangalan
Oy, padaan! Nakaw.
Nakadilaw po na sando na
Nako, napakasama ng ugali na itong kuro.
Nagpa-check po ako ng CCTV sa barangay na wala naman daw po talagang lumabas na Austin.
Pal na to. Hey! Old account ko. Huwag kayo mag-troll. Na, ito na nga po, nabiktima to.
Yung ulo, yun po agad yung unang tinignan ko sa kanya.
Huwag
Kasi long hair po si Austin nung araw na yun.
nyo. Ako. Ako.
Akala ko po siya na.
Okay.
Nagdasal po talaga ako sa Bakunawa siya. Sabi ko, Panginoon ko, tulungan niyo po ako.
Hoy, wag niyo ko i-troll.
Hindi pa siya nakain. Nanghihingi na po siya ng dede. Kung nasaan na magbigay ka naman ng sign para makita ka namin.
Padaan. Please. Pag hindi talaga. Shit. Mayo pa ako. Mayo pa ako. Boy! Ay, sorry guys, sorry guys. Galit ako, galit ako. Ayaw niya. Gagamitan natin to ng...
Apat na babae kumuha sa dalawa may buyer.
Ay! Tang ina kasi ang kupal eh.
Apat na nga daw na babae. Yung dalawa po, may buyer na po.
Guys, tulong!
Yung isa po, nanggigigil na.
Lagi na ako binubugbog dito, guys.
Gusto na nga daw po patayin yung anak ko.
Tinurol na ako. Ito nga yung sinasabi kong ayaw kong gawin.
Diyos ko po yung anak ko.
Kaso kailangan natin tong ano para sa ano content. Kailangan natin gumawa ng paraan. Let's go.
Pumasok agad sa isip ko, mga babae papa ni Austin.
Kailangan natin gumawa ng paraan.
Kinausap ko kanina.
Yan.
Sabihin mo nga sa akin kung sino yung mga babae mo.
Di siya marunong. Dapat kasi... Ay! Ay!
Sabi niya, ano bang klaseng tanong yun?
Laglag ako. Nahina internet ang kupel.
Tara, tara, Perd, tara, Perd. Isa pa, Perd. Di tayo susuko. Wala susuko. Wala susuko. Napakahirap naman nito. Hay, nako. Ay, sorry. Bawal tayo magmura dito kasi first, ano natin, vlog. Ay, content. <laughs> Kaya vlog tuloy. Sorry, guys. Guys, ha, mag-subscribe kayo. Pag hindi kayo nag-subscribe, nako, walang magbibigay ng Candy Blossom 6B. Gusto niyo yun. Yan.
Police alert.
Yan, guys. 1, 2, 3, go.
Nawawala yung anak ko.
Naglag! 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 Ang kupal niya. Ay, nako, nako. Na yan na naman. Nasumpong na yung pagkaano.
Dami na sa
Wag naman. Pagbigyan niyo ako.
Nagkataon lang talagang naligat talaga siya.
Wait lang, guys.
Wala naman po.
Pagbigyan ang puso kong tibok. Sana guys, pagbigyan tayo dito guys, oh. Kanina pa ako. Kakaumpisa lang ng laro eh. Hindi ako pagbibigyan. Nako, ang sama ng ugali. Wait lang guys ha. I-check lang ako. Dapat guys, 1, 2, 3. Yan. Tapos, 1, 2, 3. Yan. Oh, shit! Naglag, naglag, naglag na naman.
Samantala, madaling araw ng Miyerkules.
Last na to guys. Guys, pag dalawang try natin, kaya limang try na lang, limang try. Pag hindi tayo talaga nakaabot sa dulo, gagawa ko ng part 2.
Na nagmumula sa pader.
Guys. Yan. Ayaw tumalon! Ayaw tumalon! Tumalon ka ba? Tumalon! Di ka natalon eh. Sorry guys ha, nainis ako dito sa larong to eh. Ayaw tumalon.
Sinabi niya na umiiyak na Tingnan niyo baka si
Yan. Oh shit! Wait lang, wait lang ah, wait lang, wait lang. Ah! Sorry guys, sorry. Kailangan natin tumalon. Talon tayo, talon tayo, talon, talon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Guys, ayako na po. So guys, gagawa ko ng part 2 at sana ano po, mag-subscribe kayo at mag-like. Yan po. Pindutin nyo na po yung nasa baba. Guys, ha, gagawa po ako ng part 2 at aabutin natin ang dulo kung hindi natin kaya guys. Magbibigay ako ng ano,
Baka mabingi. Di kuryente ang gamitin.
ng isa pang 6B. Kaya ano lang guys, 3B lang. Yun, pwede na. Sige guys. Bye!
Pinasok ni na Angeline ang abandonadong bahay.